Malibang siya ulit. Kasi po ano po yun talaga, pag nagbabakasyon po talaga, natrabaho po talaga yan. Sabi ko po nga sa kanya, wag ka kakong umalis, hayaan mo na lang yung mga nag-ano po.
<clears throat> Nang babas.
Saka po kaya Starax, ang mga ano po, ang isang tao po, hindi naman po basehan yung pagiging maganda ng mukha, ng katawan. Sa kabutihan po ng loob.
Opo, doon po yun. Wala po yun sa panlabas. Ayan niyo po, pinagsabi naman po baga ni Kalingap Rab, ando na sa, ando na sa.
Opo. Kaya sabi ko po nga sa kanya, sana po maaksyonan po kaagad yan para, kasi po ano po talaga si Carla eh, ilang araw po yan hindi naglalabas po ng ano niya, ng kwarto niya po. Nakita ko na lang po yan, ano, palaging umiiyak po dun sa kwarto niya. Hindi po talaga, hindi po kasi yan yung bata na pag may problema po na open sa akin. Hindi po yan. Lahat po ng pagsubok.
Kinikimkim niya po, ano.
Sinasarili niya po. Kaya yun po ang tinatakot ko, yun ang kinakatakot ko na hindi po siya marunong magsabi sa akin.
Kaya niya po
Kasi po, ano po yan eh, mula pa po ng bata talaga. Ayaw po niya nung binibigyan ng, ano, ng problema yung mga magulang niya po. Ayaw na ayaw niya po.
Sinabihan na po kanina.
Sinabihan na.
Ayan mo po na kasi itong vlog ko na to, makikita po nila to. At least alam nila yung mga nangyayari.
Na ano po yan, napanood po namin mag-asawa ng isang araw po. Na sabi ko sa asawa ko, "Tingnan mo itong babaeng itong babas kay Carla, oh."
Sino pangalan?
Si ano po, Marilyn TV daw po yun. Grabe yung panlalait niya. Kiso daw, maganda daw siya sa anak ko, kay Carla.
Maganda
Tapos kahit daw ng anak niya, binanggit pa yung puwet. Sabi ko, Diyos ko po. Pati ba naman yung mga ganyang parte ng katawan kailangan mo pang sabihin sa isang ano, isang bata o nagdadalaga.
Sinisidaan si Carla. Dapat na siya prasida kay dapat.
Sabi ko nga po kay Kuya Ram, akala ko po yung mga may mga pinag-aralang tao, sila yung may mga mabubuting loob. Pero baliktad po pala. Mas may mabubuting loob pa pala po yung mga taong naghihirap na tulad namin kaysa po sa kanila.
Ayan po at yun naman, nasabi na ni Kalingap Rab baga kanina. Siguro matatawa na po yung mga yon. Sabi
Si ano nga ni, si Kuya ano, napanood mo yan. Si Kuya Bobby. Barabanggi kami napanood. Mabait man nga ni na si Carla, kami.
Oh. Opo, pinagtatanggol po kayo niyan. Sige po.
At opo, naiyak po tuloy si nanay, oh.
Ang naihain mi po dyan, ano, ni luto po kami ning ulam, tapos kanin po ta. Subag po kaya nag, ano po si Carla na maabot po, da kamo ay tanghali pa po sa ito, baka di pa po kamo napangurugto. Kaya nagsaing po kami, pero may nilabon po dyan na ano, saging, nilagang saging.
Okay na po yun, saging.
Nahinog po.
Yan. Ipo na, Nay. Ambir. Kanta ni Amber, oh.
Sige naman ba yun ni Ambir?
Yan. Kamusta ka na, Amber? Ayos ka lang? Comfort mo si Baby Carla?
Sige, ba ka ni Ambir.
Ha?
Nay, pakulit lang po sa wifi. Okay lang?
Ah, kalingap si Amber, oh.
Barilin ko na lang po. Opo.
Ambir. Ambir. Ambir, kumusta ka na?
Ayos lang po.
Sikat ka na ba, Ambir? Ay ka napapanood sa mga vlog ni kahit sang vlog, nakikita ka, Amber. Ah, kalingap si Amber, oh. Hindi nahiya si Amber. Oh. Ang galing mong sumayaw, ang galing mong kumanta. Magaling si Amber.
Para sayaw yan sa bago.
Amber, ilang taon ka na, Amber? 6? Anong grade ka na, Amber? Ha?
Bibi, hinapot ka, bibi. Uy, hinapot ka.
Anong grade ka na? Marunong ka na magbilang, Amber? Sige daw. Bilang daw, Amber.
Iyan ko naman sa video ka.
Sige na. Bilangi daw ako.
Bilang na daw.
1 to 10.
Dali na, hanggang 10.
Hanggang 10.
Isa muro mo. Dali na.
Sige daw, pakitaan mo daw si Kuya.
Dali na. Dali na.
One, two.
10 ba Ini? Dali na.
Yan. Ay, nahiya na si Amber. Ngayon pa si Amber nahiya. Dati hindi naman nahiya. Minsan siya nga yung kusang kumakanta. Uy, magaling siya. Ano yan? Marunong ka magpatunog. Magaling. Kilala mo na si Bia, Amber? Sa si Bia, oh. Meet Bia, Amber.
Tugong yun eh, ano, da.
Yan, mga kalingap, si Amber, oh. Ang galing ni Amber magsayaw nung nakaraan. Laging kasama si Amber sa mga vlog. Amber. Sampuli daw ako, sayaw daw uli, Amber. Kanta ka daw uli. Di ba marunong ka mag-TikTok? Ang galing yan ni Amber mag-TikTok, napanood ko. Napanood ko si Amber.
Ito yung pangalawa, no, sumunod kay Carla to.
Opo.
Siya yung magaling lumangoy, ano? Siya yung magaling lumangoy, siya naman magaling sumayaw, kumanta. Nagmana kay, si Amber nagmana kay Mama. Ito naman nagmana kay Papa. Ano pangalan mo nga? Uli.
Aaron.
Aaron, si Aaron Carter. Magaling kang kumanta, sumayaw. Aaron ka ay.
Magaling po yan sumayaw.
Hindi nga. Sige nga, sample nga. Magaling palang kumayaw. Ha? Magaling kang lumangoy, magaling kang sumayaw. Nagmana ka kay Papa mo lumangoy, ano? Ayan. Ilan po ang agwat nila kay Carla?
Ano po? Si ate niya po, ano na po yun, 18. Ito po, ano pa lang yun? 13 pa lang po siya.
Lahi ng agwat po, ano?
May sunod po dyan kay Carla, kaso namatay po.
Ay, ganun po. Ano, lalaki?
Lalaki po. Na nakunan po ako ng 7 months.
Binata na po sana, ano?
Mm.
May kapatid na po sana si Carla binata, ano? Ano, kalingap po. Tatay. Tahimik din po dito paghapon, nanay.
Tahimik naman po dito, wala pong ano.
Ayan. Di katulad dun sa kabila niyo po, ano?
Opo, madami pong bahay dun. Dito po, ano na, marinig mo, jeep lang, marinig mo.
<laughs> Sige.
Jeep, yung mga truck na ano po, sa kalsada.
Doon sa kabila niyo, narinig niyo dun mga dagat, ano?
Ano po, dagat. Tapos yung mga bata na naglalaro palagi, naghahalong.
May ingay na bata, ano?
Opo. Sabi ko nga po dyan sa asawa ko kanina na parang ito, tinatawag na pungaw po ba? Pungaw na ano. Sabi ko, pungaw.
Pungaw. Napupungaw siya?
Napupungaw po sa, duman sa baba, duman sa hinalian nito.
Napupungaw ka? Yung tawag dito, yung nangungulila. Napupungaw ka, gusto mong pumunta doon. Oh, pasyal ka doon minsan?
Nababa man kami.
Nababa po kami pag nalaot po, kaya lang po ano, makusog ang dagat kaya di po kami nakakalaot.
Nabisita kami duman. Yaon duman si Lola niya.
Oh, galing ako doon.
Oh.
Nag-vlog ako doon sa lola mo. Ay, sa lola mo yun? Kala ko nga nanay mo yun eh.
Opo, kami.
Lola
Wala ko po.
Lola niya.
mo pala yun.
Nanay po ng nanay ko kasi ang nanay ko po nagkaroon ng cancer, breast cancer po.
Namatay. Namatay na po.
Opo, 3 taon na po ang nakakaraan. Tapos yun naman po, lola ko, <clears throat> doon po ako sa kanya lumaki. Kaya sabi ko nga po, magsama na dito sa bahay, ayaw man po. Kasi doon yung mga hayop niya po doon sa baba. Ayaw niya pong maiwanan.
Kaya doon na siya tumira sa lumang bahay niyo.
Oo. Kaya ang ano na lang po ng mga anak ko, ito. Inaano ko, sinusuyo ko na lang po pagdadala ng pagkain, ng kung ano, pag wala na ang lola ko doon.
Pumapasyal-pasyal lang doon sila. Matanda na po pala yun, no? 80 anyos na.
Opo.
80 years old.
Opo.
Sabi ano?
Linag mo po pala si lola ko.
Pinasyalan ko siya doon. Tuwang-tuwa nga po eh.
Sorry ka, wala talaga duman.
Pumunta ako kay Grace, nadaanan ko na siya. Mga kalingap.
Sinasama po yan dito ni Carla. Ayaw man po magsama.
Kaya nga daw po eh.
Sabi nga po ni Carla, "Nanay, dito ka na lang sa bahay." Sabi niya po niya nga, papaano na daw, baka daw magkawarala po yung mga manok.
Dami niyang alaga po, ano?
Ito, may maraming manok, may aso. Maano po kasi yung sa hayop, maalaga.
Kaya man yung kanyang buhay, umabot ng 80 anyos, ano?
Opo.
Pag may mga alagang hayop, ganun daw po yun. Minsan yung mga sakit mo, kinukuha ng mga hayop. Yun ang mga pamahiin ng matatanda. Pag may mga nararamdaman ka at minsan sinasalo ng hayop.
Yung ido nga, hindi nakakasuway sa iya.
Oo, yung ido. Aso.
Tagal po ng ano, ng kuryente namin. Pabalik-balik ako sa Canarito.
Oh, ngayon.
Iya, kaya isang bulan niya na.
Naka-anim na balik na po ako.
Ngayon, anong gamit niyo po?
Ano lang po kami sa kapitbahay.
Nakikabit. Medyo matagal-tagal po kasi yun, ano?
Opo. Mabalik naman po nga ako baka Friday po siguro. Mauwi naman ako.
Masasanay din naman po kayo niyan pag andito na kayo lagi. Sanayan lang yan din.